Uh, gagawa ko ng ano, uh, paanong maging malinaw yung external mic ng A X nine, yung audio niya, paanong malinaw. Kumuha ko ng ano, uh, earphone ng cellphone. Eh, yung A X nine eh two point five millimeter, samantalang sa earphone eh three point five, kaya hindi uubra itong saksakan nito. Kinuha ko lang yung mic niya rito. Tinanggal ko na yung mic, oh. Yan, tinanggal ko ng mic. Tapos, uh, bu-, uh, umorder ako ng two point five na jack. Yan, oh, maliit siya, two point five na jack. Bumili ako sa online. Tapos, uh, ito na yung mic niya, oh. Yan yung mic. Sigurado to malinaw ang dating nito, yung audio nito sa external mic ng A X nine. Tapos, uh, ito nga siya. Tapos nilagyan ko nito para mas yung wing noise niya mabawasan. Tapos ang maging malinaw yung ano, yung audio natin. Ito, so, uh, testingin natin bukas pagpasok ko sa trabaho. Babu! Alright. Pasok na naman tayo sa trabaho. Bukas pa yung day off natin. Pasok na naman tayo. Makulimlim ah. Di naman siguro uulan. Testing natin itong ano na ito. A X nine na external mic na ginawa ko. Yung mic galing sa earphone ng cellphone. Mas malinaw ang audio nito. <clears throat> Kahapon, ang daming tra-, daming pasyente. Araw-araw na talaga, daming pasyente. Marami na naman kamang ano, nilinis ko. Mahigit singkwenta na naman. Maraming maraming pagod. Maraming ano, kama. Araw-araw na lang. Oh, go na naman tayo. Testing natin yung A X nine external mic na tinesting. Yung ginawa ko, yung galing sa earphone yung mic, mas malinaw ang audio nito. Saka yung ano, yung wind noise niya eh, medyo mahina. Go, go. Ah, dito sa Taiwan, mahigit ten years na ako rito. Maraming, maraming klaseng trabaho na yun napasukan ko. Meron diyang caregiver. Ah, sa factory, yung unang dating ko puro factory kasi medyo bata-bata pa tayo. Factory. Yung factory, yung ano, yung may tubugan, tinatawag na tubugan. Yung gold-plated. Gold-plated siya, may silver, ganyan. Chemical siya, kaya umalis ako. Tapos naman, yung ano naman, yung pumpungan, tawag dun sa ano, yung malalaking makina, pumpungan. Gumagawa ng kaha ng ano, mga computer, kaha siya. Oo. Hindi ka pwede dyan inaantok-antok sa kalasing. Putol daliri mo riyan. Mga kaibigan ko, ilang kaibigan ko na naputol yung daliri. Kaya umalis rin ako. Patuloy naman tayo. Yun, marami akong trabahong napasukan dito. Tapos, uh, ano, tumagal ako ng husto yung sa, ano, sa restaurant kasi libre pagkain. Laki rin ang sahod. Malaki ang sahod. Kaya dito, Inaabot din ng singkwenta, dishwasher, libre na pagkain. Kaya tumagal ako, yung nag-pandemic, oh, nagsarado siya. Kaya ngayon, nandito muna ako sa ano, janitorial. Testing natin itong ano, malinaw ano. Palagay ko malinaw itong audio nito. Yung mic galing sa ano, earphone. Kaya ngayon, dito ako sa ano, janitorial muna. Siguro nasa ano rin, thirty-five janitorial sa hospital. So, bababa na tayo sa tulay. Diretso, diretso ito. Saan kayo pulubi? Absent na naman siguro yung pulubi. Dito nga sa ano, eh, yung janitorial. Ayaw ko nga pumasok ng janitorial kasi walang bonus eh. Year, walang tragis niya. Ay, apat na rin. Walang bonus yan. Hindi kagaya sa restaurant, may bonus. May bonus ako. Wala tayong magawa eh. Kasi parang pandemic pa rin. May mga COVID, COVID pa nga pumapasok sa hospital. Araw ngayon, no? Hindi sa hospital na yun, walang ano. Walang bonus. Wala po. Ito na naman tayo, diretso yung ano rito. Ito, diretso siya. Yung ang ano nga, yung, ano ba sasabi ko na, nakalimutan ko. Yung sa matanda, ay naku, mahirap mag-alaga ng matanda, makulit. Makulit, ma-, mahirap. Doon naman sa Japan, mas okay sa Japan. Ang laki ng sahod ko rin. Bago, bago bumalik ng Taiwan, hundred thousand plus sa peso.
Shout, doon ako, unang dating ko sa Japan, doon ako sa Gunmaken eh. Yabuska. Shout out sa mga barkada ko rin sa Gunmaken, Yabuska. Kila Amang. Saka yung mga tinuluyan ko, yung pag pumupunta ako, tinutul-, yung tinutuluyan kong bahay. Mababait sila. Eh, si Amang yan, broker yan eh, si Amang. Q C. Trabaho Q C, quality control ng mga ano, level na mali, computer ang ano. Nagkamali yung computer ng paglagay ng level eh. Oh, stop na naman. Yung nga si Amang nga, broker nga yan sa Japan eh. Kaso nawala na yung phone number. Kumustahin ko sana. Shout out sa'yo, Amang. Sa Taiwan to. Tapos si Romy rin pala, si Romy. Sa Gumakin. Sa sementeryo nagtatrabaho. Trabaho rin ako sa sementeryo ah. Nagre-repair kami ng mga libingan. Pipintura. Ganda pa naman yung ano niya, sasakyan niya. Parang ano, ano ba? Parang Pajero. O, na naman tayo eh. Malapit na tayo sa trabaho. Kung tatanungin ako sa Japan o kay Taiwan, mas gusto ko sa Japan. Masaya ako rin. Malaki pa ang sahod. Sisisi nga ako ba, bago bumalik ng Taiwan. Pinipigilan nga ako ron. Pero kung nag-T N T na lang ako ron, nag-overstay na ako ron, naku, malaki na yung naipon ko. Hindi rin, one hundred thousand. Sigurado makakaipon ka dyan sa Japan na yan. Huwag mo lang ano, haluan ng kalokohan. Oh, go na tayo. Dito na tayo sa trabaho ko.
Tsaka yung parang lugar doon, yung malinis doon. Sa lugar namin, sa Gumaquin, malinis. Sana okay itong external mic na ito. Yung mic na ito galing sa ano, galing sa earphone. Ayan, emergency. So, babu.